Apili chop suey. Bagong sweldo siguro ni or bagong loan.
Ha?
Bagong sweldo, bagong loan.
Bagong loan. Lolong kasakit. Lolong.
Magsudan ko no siya guys kay seven days kuno siya wa siya gana mo kaon, mamawi ko nun si Ja. Uno imo order?
Ako?
Pananglitan,
Pananglitan. Di man yung pananglitan, kuwan man siguro eh.
dinugo, dinuguan, tapos nokos.
Buwadya man siguro do. Sawa.
Ano pa?
Pila order kinilaw? twenty.
Bayad na.
Kinilaw. Balot ra.
Kaya, kaya na mo paniudto.
Daya pa ni Unsay mo order? Mao na ang pananglitan.
Ha? Oo, panatag ka. Ah, sige, panatag. Ah, sige.
Tag-offeran siya sabaw sa tindera. <laughs> Sabaw sa baka na iya ha.
Panagon nito panatag.
Para kusgan mag-drive. <laughs>
Panatag.